Daming lasing. Dami
Bukas marami. Ngayon wala pa.
Ah, bakit Biyernes?
Thursday pa lang.
Ah, Biyernes kinabukasan na lang.
Holiday nila.
Sabado ang holiday. Ah, Biyernes ang holiday nila?
Weekend, di ba?
Ah, kinabukasan weekend. Di ba? Kinabukasan weekend.
Sabado, pati Sabado ng gabi, maraming tao.
Dami.
Pag Linggo, wala na.
Maraming tao. Linggo ng gabi, maaga na magsasara.
Wala na, gano'n.
Kasi ano eh, pasukan na kinabukasan.
Ah, maaga magsisira. Bakit kaya yung pop, ah, ano, Foot
Ano?
Locker, maaga sila. Eh, bukas naman eh. Mga Innova yung sasakyan ko. Ko, hindi naman nasa pangalan. <laughs> Ko malamang ba?
Ano ba?
Eh, saan? Oh, Innova. 7 seaters daw. Ganyan yun, oh, no?
Ginagamit niya.
Oo, yun ginamit niya kanina. Ah.
Ano na?
1 month pa bago pa magamit sa business yun.
Ayun. Ano ubos?
Wala na yung pumupi na yung sasakyan.
Nalasing yan.
Kaya nga itong Tupperware lang pa.
Dalhin mo na para magamit mo.
Kaya nga, itatapon natin yung ano. Itong laman. Ay, basura.
Hindi mo basura. Ano na ako. Konti. Mamaya iihi na lang ako ng sasakyan. Alas na ako makarating ng kwarto.
Ha?
<laughs>
Itatapon ko to.
Malayo-layo pa naman.
Malayo yung sasakyan nyo, yung ano nyo.
Ihi ka muna bago mo.
Yung videoke.
Yun yung nanay.
Ha?
Laki.
Ha?
Yung nanay malaki.
Akala ko nanay mo. Tara na. Tayo maglakad-lakad na.
Ay, naka-Foot Locker man sila. Saan yan?
Gago niyan siguro sa mall.
Ha? Saan mall?
Baka sa mall.
It's almost time.
Kaya ka na, inom na.
Inom na ako.
Saan?
It's almost time.
Dito?
Alin?
Yung mall? Yung naka-Foot Locker? Saan yung may Foot Locker ba isa?
Foot Locker.
Sa ano, baka doon sa Pacific.
Sira ba? Ang aga doon nagsisira? Alas 4 pa lang sarado na.
Meron dito, di ba?
Oo, dyan. May daanan dyan.
Tara.
Sige na.
Pag ganun, may Foot Locker.
Tara na, Ninay.
Kaya